Hello. Ay, si Tintin, yan ang tuwa. Oh, pakamot yun, pakamot, pakamot. Ay, papakamot. Sarap. Pampatanggal stress niya. Ay, nakaihi na. Kaihi ka na. Ha, Tintin. Ayan yung aso ni tatay. Ayan, pakamot, papakamot. Medyo bawal tayo sa mga kon eh. Ano? Ay! Ano lumapit sa akin? Okay, tuwan-tuwa siya. Tuwan-tuwa si Tintin. Gusto mag kunay. Okay na, okay na. Alright, so what's up, what's up guys? So panibagong vlog at panibagong episode na naman tayo ngayon. Woo! Pupunta tayo dun sa kung ano mga baka at papainumin natin. So hindi pa napapainom ni tatay kaya tayo magpapainom. So dala ko yung aking motor, si Astig Smash, tapos itong tubig ano. Isasakay lang natin itong tubig dito sa motor. Yan. So sakto naman siya. Yan. Asog ko lang ng konti. Yan. Yan. So pupukin lang natin. Ayun, okay na. So walang tayo ng timba. At dito natin papainumin. So tara, let's go na tayo. Hindi naman ganun kalayuan yung kumuha natin. Yung baka. Banda ron lang yun. Nakamotor tayo kaya goods na goods. So hindi na tayo nag-helmet kasi dito lang naman tayo eh. Ay, daan lang naman tayo. Takbong 8 piton lang. Takbong 8. Yan. Yan, dito tayo. Right. Yun. Na, tapos yung brown. Napakainit. Magsa-summer na. Napakainit. So dito na tayo. Ito na yung papainom natin. So nakakatuwa guys oh, kasi puro brown sila oh. <laughs> Ito paalaga lang naman sa atin to eh. So ito yung anak niya. Tapos yung brown, anak nung kay Kuya Pidong. Okay, so andun yung isang bull oh. So dito natin dadalhin kay Itim. Si Itim. Puro kulay dito ay may itim, may brown, may puti. Yan. So si Itim ay namayat na si Itim. Oh. Yan. Inom ka, inom. So ngayong oras ay alas 3 to alas 3:30. Ayan yung pinapainom natin dito. So ginagawa ko dito sa mga kayakas na to ay tinitimbong ko rito. Ayan.
So medyo namayat siya. Kulang siya sa ano. Kulang siya sa ula. Gawa ng hindi ko palagi nauula to. May ginagawa kasi tayo. Kawawa naman. Ang payat na ng baka ko. Kay tatay ito eh. Ang gawa ng may dumedede kasi pati. Kaya ganun yung pinakang nutrient na pupunta sa anak. Okay na. So kaunting linis-linis muna tayo habang nandito tayo sa kalaan. Eh, kinukuha ko itong mga kayakas, no. Hindi timbong ko. Para hindi sila nakakalat. Yan, siyempre. Para hindi sila nakakalat na kasi matatabunan yung damo. Mga bagin yung lalaki dyan. Yan. So dito naman tayo sa kabila. Kaunti lang inom ng itim ah. Malakas uminom yan eh. Siguro kahapon nakainom naman dami. Sa sap ako dinala kahapon. Buti hindi ito maarte itong orange na to. Oh. No. Hindi siya maarte kasi yung ibang baka pag pinainom mo at uminom yung iba, hindi iniinom. Maselan. So buti hindi ito maselan. Yung mga bulo. Uy, bagong ilang weeks pa lang to ata oh. Parang 1 week plus. Bait pa siya oh. Ano, dede ka? Wala akong dede. Ito si Brown. Ano, kulang? Kulang pa? Dadagdagan natin. So yun, tapos na. Inula ko na siya dito. Medyo maganda pa yung damo, ano? Pero pagdating na ng summer, eh, kuha na yan. Wala na masyado. Medyo namayat din to kasi may anak din siya, oh. Okay, so ito yung isang hawak namin. Dalawa lang yung narito. Nasa kabila yung dalawa. Okay, so wala pa naman akong dalang itak. <laughs> Wala tayong pang taga malaang sa kung ano dito. Baka may masagupa tayo eh. So, yun oh. Baka meron dyan sa ilalim, kaibigan. Maraming damong ganito oh. Ano kayang tawag dito sa damo na to? Hindi ko lang alam eh. Hagunoy kung tawagin namin. Hagunoy.
Hagunoy kung tawagin. So, adjust ko lang guys. Masyadong maputi tayo. Yan, normal. 00. Naka-lighten pala yung ating brightness. Yun lang ano. So, hindi na ako pupunta sa kabila kasi si tatay yung pupunta ron. Maya maya siguro magpapainom na rin yun. Gawa ng medyo malilom na mamaya. Bawal sa kanya yung mainit. So, hindi ganun karami yung nainom ng aking baka. Pasensya na kayo guys, wala masyadong malikot yung camera natin. Wala kasi tayong stabilizer na holder. Hindi pa tayo nakapag budget. Pero siguro pag may budget na tayo. Pag may budget tayo, hanap tayo sa Shopee. Yung stabilizer na hawakan ba? Yan. So, bawal pa naman sa akin yung magilik. Medyo may kon tayo. May allergies tayo. Gawa nung kumain tayo ng sala, yung mga malalansa. Bawal sa akin yung malalansa guys. Yung mga manok, pusit, yung seafoods yan. Yan din mga dilata, bawal. Sardinas. Yan. Ikot ko na yung motor natin. Ay, bumaon. Bumaon guys. Okay, so pauwi na tayo. Ayan. Buti nakakapasok yung ating motor dito, ano. So, ayan. Medyo kan tayo, takbong waluhan lang, waluhan. Ayan, guys. Ito ako sa probinsya namin, sa Marinduque. Shout out sa mga taga Marinduque, no. Yeah, medyo may kompa tayo eh. Hindi pag 100% yung ating kondisyon. Medyo may allergies pa tayo. Kaya yung konting mukha natin medyo may mga spot-spot yan. So tatawid lang ako sa ilog. Kaso naka cellphone, wait lang, mapatayin ko lang. So ayan, packet na to. Guys, oh. Medyo bibelo lang tayo ng konti. Yeah. Right. Woohoo! Dito na tayo sa kalsada. Ikot na tayo. Dito na tayo sa bahay.
Oh! Hello? Hello? Ha? May in-order nga pala tayo sa Shopee. Sa Shopee. May in-order tayo sa Shopee. Ito. Lalagyan ng kwan ay. Tawag doon. Lalagyan ng sapatos. So, kailangan natin to. You know, SB, SBP. So, mag-order tayo, lagay ng sapatos. Yung handle na ito. Yung handle. Andun local lang, pero okay na to siguro to. Hindi natin pa-aboard yung original. Alan ko ng motor.
Sakyan bukas sa ibabaw ya kahit sa mati ako.
Alin?
Ano?
Si Marites. Alin? Ito, dalhin doon sa ibabaw?
Ay, lagyan tubig sa mga baka, ibanyo sa rabo eh. Ang
Ay, meron pa din dalawa pa doon?
Ay, pagkalati eh.
Ha?
Ay, pagkalati.
Ah, ay, dala na lang.
Apat na yun. Napahilo sige.
Bukas, adalin. Si Marites. Pati na pa ino.
Sabi ko ng karamata niya.
Alright guys, so end ko na yung vlog ko. Maraming salamat. Ano? Ingat kayo palagi. God bless sa lahat. So ito, pasilip ko sa inyo. Nakita na yung kalsada. Alright, so hindi pa tinatanggal yung mga banderitas. So ingat kayo palagi. Ride safe sa lahat. God bless. Thank you, thank you. Let's go.